Ay kalderetang paa ng manok naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
At
Samahan niyo ako sa ginawa namin pang malakasang photoshoot. Ay for the go! So ayun na mga kamangyan, sa sobrang excited namin, ari nga ni ho, pagkadami-daming paa ng manok yung nabili namin. Huy! Paluwas na naman ho kasi kami mga kamangyan kasi merong bagong blessing. Wow, bagong blessing! Kapag ganyan nga yung mga kamangyan, alam nyo na halo-halo ho talaga yung nararamdaman ko, masaya, na inakabahan, na nai-excite.
at sing.
Hindi ko na maintindihan tong nararamdaman ko.
Parang
Salamat! Tagal-tagal na rin ho kasi kami hindi nakakatikim ng paa ng manok mga kamangyan, kaya kako ngayon kami mabawi.
at
Dinamihan na ho talaga namin mga kamangyan kasi syempre marami-rami rin ho kami din sa bahay kubo. At lahat ho naman kami inakain na rin, gawa ng pagkasarap-sarap naman ho talaga.
at ba
Bali nasa thirteen kilos nga niyo pala ari mga kamangyan at areho ay one thousand three hundred ninety-six pesos. O diga talagang may putal pa, hindi na pinatawad yung sais.
sos
Aroy ah. Buti na nga nila ang din ho mga kamangyan, may nabibilhan ng purong paa ng manok.
a at
At hindi ho kasi ari sa mismong palengke binili.
parang kasi
Parang yung mga mini groceries, gayon. Sa palengke parang hindi man sila nagabenta noong talagang purong paa ng manok. Kailangan may ulo ng manok. Eh, gusto nga ni namin yung paa laang. Hala, parang gusto pa mag-away.
tas
Ayan, kung makikita nyo mga kamangyan, parang nagatuklapan yung balat niya. I think nag-rejuve. Hala, bakit naman nag-rejuve? Kaya ano talaga mga kamangyan, kailangan ho ang tagtagin.
so nag
Tulong-tulong na ho kami dyan mga kamangyan. Gawa ng ilang pieces yan. I think eight thousand four hundred sixty-four. Hala, sobrang dami.
i
Isa-isa ho talaga namin atagtagan niya ng balat.
tap
Tapos si tatay na lang yung nagatagtag ng kuko.
kasi
Kasi nung nakaraan parang nagluto kami ng paa ng manok, hindi namin natagtag yung kuko. Salamat! Sabi pa nga niyo namin diyan mga kamangyan, kung ikaw lang mag-isa tapos ganyan kadami yung alutuin mo na paa ng manok, ay talaga namang baka magulam ka na lang ng tuyo.
mat
Dahil medyo maproseso talaga yung mga pagtagtag pala ang ng balat. So ayan, bala rin nga ho pala yung mga balat na nakuha mga kamangyan at talaga naman pagkadami-dami.
mi
Parang nanghihinayang pa ako, parang gusto ko tong tinulahin. Hala, hindi pwede yun.
may
Maya-maya nga niyo mga kamangyan, natapos na ho kami doon sa pagtagtag ng balat ng paa ng manok at saka ho ng kuko. Kaya ngayon naman ho ay aringani at akin namang ahugasan na syempre medyo madumi-dumi pa yaan.
ko
Aroy ah.
tas
Tigaw mga kamangyan, kadalasan kapag ganyang paa ng manok, ang madalas talaga naluto diyan yung ihaw-ihaw, yung mga nabibili doon sa tabi-tabi.
may
Adobo, may prito, tas nakagawa pa kami nung pati buto ay nakakain. Pero ngayon ho, maiba naman, yung luto ho na agawin namin din ay kaldereta. O siya, may pakaldereta.
ta
Pero ang una ho muna agawin namin din ay aringani ho at apakuluan muna namin aring paa ng manok. Sa tunay naman ho, kahit hindi na rin pakuluan, kahit idiretso luto na siya kagaya ng pagluluto ng adobong paa ng manok.
sa ang
Kaso nga nila ho kami, gusto namin yung talagang ang lambot, yung mga ngatngat mo talaga yung mga buto gayon. Habang inapakuluan nga ni Huyan dyan mga kamangyan, si tatay naman ho ay aringanit nagsimula ng magluto ng adobong paa ng manok.
habang ay
Kumuha na rin ho doon ng ilang piraso kanina. Aba ayos. Ilang minutes yan ho mga kamangyan, ayan nga ni ho at okay na yung pagpapakulo na rin paa ng manok.
ayos
Kaya ayan at nilipat ko na din sa isang lagayan.
baka
Mamaya din ho kasi kapag sobrang nababa doon sa tubig ay lalo pang lumambot, lumutak, gayaan. After noon mga kamangyan, kumuha lang ho kami ng konti pang pinagpakuluan.
an gawan
Ang gamitin din ho yan mamaya sa pagluluto. Ay for the go. Tapos ayan, nagisa na ho pala ako din ng sibuyas at saka ng bawang.
tas tsaka nagli
Saka na ho ako naglagay diyan ng sili. Naglagay na rin ho pala ako ng tomato paste diyan mga kamangyan. Basta parang nagaluto ka lang ng normal na kaldereta. Tapos syempre ho, ang bida sa atin, aringani hong paa ng manok. Medyo marami-rami talaga ari mga kamangyan, isang tulyase.
no
Mm-mm. So ayan, medyo inadahan-dahan ko pa nga ho yung paghahalo diyan mga kamangyan.
mm.
Kasi syempre, medyo malambot-lambot na ho talaga yung paa ng manok.
Baka mamaya tas ayan
May magutay-gutay na, aroy ah. Naglagay na ho ako diyan ng pickles, paminta, dahon ng laurel.
tas
Maya-maya ho, saka ko na nilagay diyan, aringani hong sauce.
Tas
Pinakuluan ko nga nila ang saglit ulit mga kamangyan, saka ko na ho nilagay yung pinagpakuluan ho kanina noon nga ni hong paa ng manok.
tas
Siyempre ho, konting ketchup, asin, liver spread, yung pinrito na carrots at saka yung patatas, pepper at saka ho aring green peas.
arehong cheese, bell
Grabe, sa sobrang dami nga nung lahok na ng mga kamangyan, halos umawas na ho din sa tulyase. Salamat!
at
After ilang minutes nga ng mga kamangyan, sa wakas ho ay naluto na aring ating kalderetang paa ng manok. At dahil nga ho okay na rin mga kamangyan, abay, alam nyo na ho.
kumuha
Kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go! So ayun, grabe mga kamangyan, namiss ho talaga namin kumain ng garne.
so eh
Siyempre ho, sobrang na-excite kami kasi kakaibang luto naman ho yung ginawa namin din eh.
eh
Ewan ko, pero pag nagluto ho talaga kami ng paa ng manok, apakasarap talagang ngat-ngatin.
parang
Enjoy na enjoy mo yung pagngat-ngat ng buto, ganyan.
kahit
Hindi naman sobrang dami talaga nung laman na makukuha mo doon. Nakaka-enjoy siya kainin. Karne pa rin naman ho, ari mga kamangyan, kaya parang nakain lang din ho kami nung normal na kaldereta.
karne
At ayun, nung una ho, kala din naman namin ay hindi man pwede yung kalderetang paa ng manok.
ta
Pero talagang pag na-try nyo rin, pagkasarap-sarap, pare ko'y ari ulit yung ulam namin bukas.
abay
Uy!
kung
Kayo mga kamangyan, hindi pa rin ho kayo nakakapag-try ng garne. Naku, itry nyo na rin ho.
ay
Sabi din nga ni parang Junior Dian, ay kasarap-sarap din na rin maging pulutan. Aroy ah. Fast forward to mga kamangyan, ari na nga ni ho pala yung inasabi ko na bagong blessing.
at
Huy, ano na eh.
eh
So lumuwas ho talaga kami mga kamangyan from Mindoro papunta ho din sa Maynila. Alam nyo naman ho, naluwas-luwas lang ho talaga kami kapag importante ho yung apuntahan. Gawa ng hindi rin ho talaga biro yung biyahe. Bali ngayong araw ho pala mga kamangyan, meron ho kaming contract signing.
hey
Wow, contract signing. At saka ho photoshoot.
ning
Baka din ho pala nagatanong kayo kung anong brand ari mga kamangyan. Ari nga ni ho pala yung Skin Magical.
at
Alam ko din naman ho na hindi na ari bago sa inyo mga kamangyan kasi nga ni ho two thousand fifteen pa talaga itong brand na to.
to
Nakakatuwa na ang dami din ho pala mga tao din ng mga kamangyan kasi nga ni yan yung mga affiliates nila.
la
Kasama ko din ho syempre diyan mga kamangyan yung C E O ng Skin Magical, si Ma'am G Pangilinan.
as in up
Super bait niya. After nung contract signing namin mga kamangyan, ayan nga ni ho at inayusan na ako para magmukhang tao naman. Salamat!
red
Na rin talaga ako diyan mga kamangyan, parang feeling ko magadibo ako.
para
Tatakbo ng halalan. Baka rin na pala nagataka kayo diyan kung bakit nga ni todo red na red ako diyan. Kasi nga ni ho yung inapromote namin na product diyan, ayun nga ni hong Magic Spill Off Lip Tint ng Skin Magical.
kan
two thousand twenty-three pa ho pala nilabas siya ang product na yan mga kamangyan.
kal
At alam nyo ga, year ho, inapromote ko na ho talaga yung product na yan.
last kaya
Super lapit na rin talaga niyan sa heart ko. Uy, grabe naman. Kasi ho mga kamangyan, nung wala pa ho masyado nagkatiwala sa akin ng mga brand, isa ho ang Skin Magical sa mga una hong nagtiwala sa akin.
isa so ayun
Simula na rin na pala yung photoshoot diyan mga kamangyan. At syempre alam nyo naman kapag ganyan inakabahan ho ako. Pero sa una lang naman ho yun. Banda-banda riyan, nawawala-wala na rin kasi syempre ang babait din ng mga nakapaligid sa akin. Wow naman.
photo make
Photographer, yung mga stylist, makeup artist, ayan ina-retouch-retouch ako kapag may mga kailangang i-retouch. Buti na lang din pala mga kamangyan, andyan yung director nila, si Direk Paul.
at
Siya yung nag-assist sa akin, nagaturo sa akin kung ano pa yung mga post na agawin ko. Kasi syempre nauubusan din naman ang babae. At ayan, hindi lang ho pala ako yung nandyan mga kamangyan, kasama ko rin ho si Miss Lars at grabe, sobrang ganda niya sa personal.
eh
At syempre ho, yung C E O ng Skin Magical, si Ma'am G Pangilinan.
al
Tapos ari ho mga kamangyan, kung ating Ninyo, parang ang easy lang niyang part na inilawan lang ako ganyan.
nan Yaan.
Pero sobrang hirap talaga nung part na yan. Kasi nakatutok sa akin yung ilaw, ako nakikita nila pero sila hindi ko na makita.
Yaan.
Lahat na nakapaligid sa akin, hindi ko na alam kung nasaan na kayo.
Kayo.
Sasabihin ng photographer na tingin daw sa camera. Salamat! Talagang nung time na yun, super silaw, ang sakit sa mata.
Mat.
Pero super worth it naman kasi ang gaganda talaga ng mga shots.
Pero,
Salamat!
at
Pero mga kamangyan, sa hindi pa nakakapag-try diyan nung Magic Peel Off Lip Tint ng Skin Magical, ito ako, nung unang gamit ko nun, sobra talaga akong namangha.
kahit
Kasi sobrang unique niya, ganyan. Hindi kasi siya yung parang normal na lip tint na nakikita natin sa market. Di ka ngayon nauuso talaga yung mga lip tattoo, ganyan. Pero syempre, hindi naman lahat ay afford yung gayon.
yan. So yung
Magic Peel Off Lip Tint, para siyang lip tattoo. Ang gagawin mo doon, maglalagay ka ng ilang layer, tapos ahintayin mo lang yan ng mga ten to fifteen minutes, apatuyuin mo.
to mo
Bawal ka munang magdadada, magsalita diyan, tuklapin, atagtagin mo siya.
saka mo siya at
Tapos may maiiwan doon sa labi mo na kulay. So tatlo yung shades nila na pwede nyong pamilian. Yung Krista, medyo mapink-pink, yung Sia, yung ma-red-red, tapos yung Kasi, parang ma-orange-orange.
yung
So yung maiiwan na kulay sa labi niyo mga kamangyan, hindi na yun basta-basta matatagtag. So kahit kumain kayo diyan, uminom, hindi nyo na kailangan mag-retouch ng mag-retouch, mag-re-apply ng mag-re-apply ng lip tint.
hindi so yun
Yun yung purpose niya, kaya sobrang nakakatuwa. So ayun, super nag-enjoy talaga kami din ni mga kamangyan, hindi na namin namalayan yung oras.
at
Ayun, finally, member na ako ng Skin Magical Family. Parang tanga itong mga to. Kay Ma'am G, sa buong Skin Magical Family, thank you po sa tiwala.
to at
Super happy ko rin mga kamangyan dito sa brand na to, sa Skin Magical, kasi nga ni, hindi to basta-basta na brand, as in quality talaga.
at
Thank you rin ho sa inyo mga kamangyan dahil nangyayari ho are dahil po sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta. Grabe, nakakaiyak kayo.
so
Ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at share yung video, ano?
oh
Kasi hanggang dito na lang ho rin ating video at mauwi pa kami ng Mindoro. Bye-bye, love you. Huy!